Agri ang
Kabataang Pinoy!
Tuklasin ang Agricultural Extension.
Oh, teka muna. Isa ka rin ba sa mga kabataan sa kanayunan?
Gusto mo bang mas mapalago ang ani, makatulong na kumita o makadiskubre ng mga bagong agri-ideas? Welcome to Agri, ang Kabataang Pinoy. Ako si Kat.
At ako naman si Ram. Samahan mo na kami. Huwag mo nang skip. Maaari kaming mapakinggan sa Spotify at YouTube. Ito ang Agri ang Kabataang Pinoy, ang iyong kabarong podcast para sa mas masaganang agrikultura.
Akalain mo nga naman, pangatlong episode na pala natin ito, Ram. Habang patuloy ang pagmithi natin na makapanghikayat ng mga kabataan sa mga aktibidad na may kinalaman sa agricultural extension, ang episode naman natin ngayon ay mas iikot sa kahalagahan ng tugon at partisipasyon ng mga kabataang ito. Welcome to Episode 3, Age Doesn't Matter, Tugon ng Kabataan sa Agricultural Extension.
Oh my God, ang exciting naman ng episode na ito, Kat. Pero bakit nga ba mahalaga ang tugon at partisipasyon ng mga kabataan? Partikular na ang rural youth. Pero teka, ano nga ba ang saklaw ng terminolohiyang ito?
Ito na nga, ayon sa United Nations, ang terminolohiyang rural youth ay sumasaklaw sa mga kabataan na nasa edad 15 hanggang 20 at naninirahan sa rural areas o mga pamayanan sa kanayunan. Pinalawak naman ng African Union ang definisyon na ito upang isama ang mga kabataan hanggang sa edad na 35. Ayon naman sa Republic Act 8044 o Youth in Nation Building Act, ang opisyal na tinaguriang Filipino Youth ay ang mga nasa 15 hanggang 30 taong gulang. Kaya't maaari nating mahinuha na ang rural youth sa Pilipinas ay ang mga nasa edad 15 hanggang 30 taong gulang na naninirahan sa mga rural areas. Kaya't sa mga nakikinig, na sa palagay ninyo ay nasasaklaw kayo ng mga katangiang aming nabanggit, ang podcast na ito ay para talaga sa inyo. So, ang tanong, bakit nga ba mahalaga ang tugon at partisipasyon ng mga kabataan, partikular na ang mga nasa kanayunan? Simple lang, sila ang kinabukasan ng sektor ng agrikultura.
Oo, tama, Kat. Sila ang magmamana ng mga bukirin at lupain, pati na rin ang kabuhayang agrikultural. Bukod dito, dapat mas mapagtanto ng mga kabataan na may kinabukasan sila sa bukid at napakaraming oportunidad dito ay kapantay o higit pa sa oportunidad na mayroon sa mga syudad.
Ika nga ay, lumaki ka ba sa farm? <laughs> Pero syempre, yung totoong farm. Ang mga kabataang ito na lumaki sa farm ay maaaring maging bukas sa pagbabago upang matuto at dito pumapasok ang agricultural extension. Kung mayroong mga agricultural extensionists na pumupunta sa inyong lugar, bilang miyembro ng kabataan, marami kang maaaring maging kontribusyon.
Maaaring ikaw ang unang makasubok ng mga bagong teknolohiya o paraan na ituturo sa inyong komunidad. Maaari mo rin itong maibahagi sa iyong mga kasama sa bahay o maging sa mga kapitbahay at kapitbarangay.
Tama! Dahil ang Agricultural Extension ay sumasaklaw sa malawak na kaalaman at kasanayan upang ma-improve ang mga nakasanayan nating gawi na may kinalaman sa agrikultura o mga agricultural practices na kinalakihan na natin.
At alam mo ba, Ram, hindi lamang ito limitado rito dahil ang Departamento ng Agrikultura ng ating bansa, katuwang na ang ATI, ay naghahandog ng iba't ibang programa tulad na lamang ng Easy Agri Program o Educational Assistance for the Youth in Agriculture, tulad din ng Digital Farmers Program at iba pang programa tulad ng Maya Program at Kaya Loan Program.
Oh my God, ang galing naman, Kat! Pero alam ko rin na mayroon ding iba't ibang mga inisyatiba para sa mga rural youth. At isa na dito ang 4-H Club na alam kong nabanggit na natin sa ating mga naunang episode.
Tama, nabanggit na nga natin yan. At ngayon naman, masasaksihan natin ang isa sa napakaraming success stories ng mga kabataan sa kanayunan. Sa taunang National Farm Youth Convention, ang mga delegadong kabataan mula sa rehiyon ng Calabarzon ay nagpamalas ng kanilang galing at kaalaman. Sina Crisanto Glirdo at Lean Kinakabangon mula sa probinsya ng Quezon ay nanalo ng second place sa Agri-Innovation Pitching Competition. Tulad nila, ang iba pang mga kabataan mula sa Batangas at Laguna ay nag-uwi rin ng iba't ibang karangalan. Isa lamang itong patunay na nagpapamalas ang mga kabataang ito kung paano patuloy na umuunlad ang Calabarzon sa sektor ng agrikultura.
Magandang halimbawa nga yung mga kabataan na yan. Ika nga sila ang mga tinatawag natin na role models. Ang mga kabataang ito ay marapat lamang na patuloy na suportahan at gabayan tungo sa pag-unlad ng industriya ng agrikultura at pati na rin ng pangingisdaan sa mga susunod pang mga taon.
Oo naman, tama ka dyan, Ram. Ayon nga sa DA-ATI Calabarzon, patuloy nilang pauunlarin ang isang conducive learning atmosphere kung saan ang mga kabataan ay makakatuklas ng mga malikhaing paraan upang hubugin ang mga kinabukasan hindi lamang ng kanilang sarili, kundi maging ng kanilang mga komunidad at maging ng buong rehiyon.
Oh my God, Kat, sobrang dami kong natutunan para sa episode natin ngayon. Buti at nabanggit mo rin yung Educational Assistance for the Youth in Agriculture or Easy Agri Scholarship. Balita ko nga ay marami natutulungan sa pamamagitan ng scholarship na ito upang makatuntong sa kolehiyo ang mga kabataan. Magandang suporta ito, lalo na sa mga anak na magsasaka at mangingisda.
Tama ka dyan, Ram. Maaaring marami pa ang hindi nakakaalam patungkol diyan. Kaya't mabuti na lang at atin niyang napahapyawan.
At yan ang kabuuan ng ating episode today. Sana'y may natutunan ka at na-inspire kang makibahagi sa mga agricultural extension activities sa inyong lugar.
Tandaan, hindi kailangan ng malaki agad ang hakbang. Sapat na ang pag-attend sa isang training, pagsali sa isang workshop, o kahit simpleng pagtatanong sa inyong barangay officials and agriculturists. Diyan nagsisimula ang pagbabago.
Kung gusto niyo pang matuto o may tanong ka tungkol sa ating mga napag-usapan, i-message lang kami sa page ng podcast na ito o makipag-ugnayan sa Agriculture Office na malapit sa inyo. At kung nagustuhan mo ang episode na ito, i-share mo na rin sa mga kaibigan mo para sabay-sabay tayong matuto, umasenso at tumulong sa ating komunidad. O, paano ba yan? Ako si Kath, kasama ang aking agri-partner na si Ram, ang inyong mga kaagapay sa pag-usbong ng kabataang agrikultural.
Hanggang sa susunod na kwentuhan, dito lang sa Agri, ang Kabataang Pinoy. Tuklasin ang Agricultural Extension.